5.5 IFM, mga inyong FM. Super ya. Parang ito ito uh, palarong pambansa update. Intay-intay mo nito ito, update. IFM News. IFM News. IFM News. Palarong pambansa 2025. Update. Malipot kini Lawrence uh, Martinez dita San Nicolas. Tiyan mo ito ito Lawrence? Kumusta mo dita San Nicolas? Yes, ka-idol. Shanti, magandang morning. Malipot pa lang dito ay... Uh... Sa Nicolas, uh, sa Nicolás sa Ilocos no Norte kang runaan na dito uh, Robinson Small at et, uh, ina na pailaan uh, dito ay uh, ada delegado iti palarong pambansa 2025 na iti agdama ay doon lang shanti at uh, ma-resume bueno, ito na badama, at ma-resume iti ay ayam iti oras niya alas 3 uh, kang runaan uh, na dito ay dance sport and kasta pa dito archery Tapi mo na iti bilang iti archery kaya takal kalmas laan dito uh, women's Uh, division uh, na uh, uh, no um, pang runa na uh, ito bilang uh, ito sa Kaya talito ay nga ento no laing malim, agad kita imat laing pang babae, wala pang lalaki nga kategorya iti archery, uh, iti agay-ayam. Kaputay na tangon daw ay ating uh, para ay doon lang siya iti mapatuturan. Sa ito yah ilocosan ilocos norte kaya ngkaslapay namoan tayo nga malaki iti penceksilat akad itimat iti pagayaman ding iti ayayaman iti kickboxing yung nga ako intense kung ito naol laeng madam iti yah panag da at ang sa agad iti kickboxing akad katarlagang physical to physical iti paglaban yah nasakit. karegeto nasakit nasakit mapamugi. ng ay I mean ma ka ang kaya ata, well, ah, uh, uh, yes, Lawrence. Yes, I don't know, Shanti, at dito dati dati, paborito tayong mga buhay-buhayan. So, ito, ngayon, ito mo lang naman, siguro, yung mga oras nga, alas 3 pa, ito, tiyo, parang, uh, parang, asyum, dati ito, nga, I am, dito, ay, nga, Robinson. ayun na nga parte nga, ayun na nga parte exactly, dito, paka-agayan, tiki kickboxing. Adito uh, ay um, uh, second may kadua nga bit di annex building on first floor as in okay. the um that ay bookstore ay the Ah, that bookstore. When I Jai one Jai uh, jay no mo no aga po kay parking lot ko maket da uh, no kwa iso di jay. Right, nakita mo. Nakita mo. All right, in nakto. Yes, I got that. Ito no kay jay ti uh, uh, kickboxing grand pen shop sila. Ito do tantimat dance sport kan iti akin daya. Uh, ah, Jessica yeah, Lator. Ah, si Jessica Lator. Well, mayat. All right. Yes, at yung uh, medyo nalamis mo ba sila ng gabot eh, <laughs> na awad. Ado, tito tao dito At amat lahat tendency sila ang barahay ng Shanti. Well, ado lahat at, siguro, ado lahat at mapudpututa na yan. Ah, Siyempre, nakadadot tao na uh -huh. ko Ila daw man, di kita ito tao tatag, lalo kot pangal daw on. Ah, uh, nakaidda. Ado, di ba yung nakaidda Shanti nga? Nakaidda, kadagiti, dati yung floor itatag, ado at ang tatambay, ado Ni, nee, uri ka ta naputol ha. Uh, <laughs> Ay, redial tayo. Kahit uh, medyo nag-aunti signal, mga idol. Iso nga uh, ni Lawrence, at adyay tatapay lang. Kahit uh, hindi amuhin tayo uh, tuloy tayo uh, report na. Hindi uh, pagsublihan. Alright. Uh, idol Lawrence, ayan. Uh, balik sa ere. Okay. Yes, napukaw ni signal, idol. Shanti. Okay, signal. <laughs> ayan. Okay. Ne, agawan man eh. Talagang agawan awan Guri ka. Talagang agawan awan ti signal ti may isang network tayo. But, uh, uh, siguro, dati network ti uh, problema. Ito tanga nito. At uh, i-redial ulit natin mga idol para malaman natin ang uh, iba pang mga activities. At, uh, uh, yeah, yeah. Uh, idol Lawrence, Pasok! Yes, so I don't think nagawa ni Signal. Yan yeah, man no ang pekas ta akit ta kas tayo Adam. Ngayon talaga nga madisi ka. Nagawa <laughs> na ang signal. Madito met madi, kaya din. Okay, last uh, try siguro. Ayan, no, anak ko na. Dati, awang ka to. Uh, mo to. Pela siguro na, download na. Ngayon, madala uh, ba problema siguro. Ti, aglalo ito tayo, aglalay bakit madi. Agmadi-madi nga talaga. Oo, oh, may may at sa basita ah, na uh, Lawrence. May, ah, gore ka tay sobrita. Mm. Gore ka ta madimeten. <laughs> Ara keno wala ngatan. Na ah, sumrek Mhm. Tay Bluetooth tayo na napi... bay. Nagbalin sa amin nga yellow, yellow tooth na ito. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan. Ayan, sa Ayan, ayan. Ayan, ayan. Ayan, ayan. Ayan, ayan. Ito yung Ibola Shanti. Ngayon, ito ang gamakot punuan. Dagi ito ah uh, unang napekpek na ito yung itatang uh, panganan dito yung unang timol uh, sa Nicolas Ma uh, siguro pati di DJ car parking uh, parking area <laughs> kaya napunto pa siguro at luglo ka na yan yes I don't shanti uh, kinagpaisuan na kaya dapat na kita ay uh, uh nakaparkingan iti lawlaw -law, iti mall iti San Nicolas uh na po tayo na tingin aming pahingan nila ta sa anan ng mga kumudar pagluganan na kaya tataw so medyo na lawas sa uto yung kaya iti adaya, uh, Daya na oh, yeah. yeah, open now, yeah. na area yung Jai okay well gusto niya mga dito lawlaw -law na talagang. Uh, kastira brabino kay Bershanti hindi kami na uh, handa kayo parit iti uh, aga uh, parking iti lawlaw na tatangkat yung palubos lang gapungar. harap ka iti oh. ad tataw kaya makita tayo nga aglawlawlaw law kaya tipan nakabagi iti National kas, Police sa kagrona di ti PNP San Nicolas. Oh, kasano ni Jay banda na ti Jay pag-aayam archery di kita pag-pagwokwoking -ok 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 ang tanong ko ado pa nakapunta yes. Ado, ado uh, idol uh, Shanti. Aga po takas uh, uh, na makita pa ito tayo. Ito yung ina ko nga video. Eh, Puno i-post nga video. Akit uh, ingot uh, ado. Gaya nga ito yung uh, makisalip ito archery idol Shanti. Ah, uh, uwe. Well, uh, sa nagpara. Na tagbuya. mm. Yes. Yeah, na, Naganas kumatag uh, aga agbuya ang no na dapat ipagyan pagyanan legit iya sa taong nga nalinong idol siya. Hindi ngayon nasanggasa talaga nga open area. Dari lang talong akasya iti mga tagiti linong kandilis sa magwamanong atensya. Uh, nga iso mo ti Magyanan. Medyo ito ay uh, mga delegado iti archery para iti palarong pambansa 2025. Alright, maraming salamat. Yeah. Lawrence? Pagdaanan sa datuntupay ng detalye, update sa pagtingkay paspasamak iti mapaspasamak na palarong pambansa 2025. Para ti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, Patak, RML. IFM News. IFM News. IFM News. Palarong Pambansa 2025. Update. <laughs>